Wala kang kapares.
Paano walang kapares? Tingnan mo nga.
Yung 5.
Anong wala? Ibaba mo pagka may pares ka na.
Wala pa nga eh.
O, edi kulang-kulang pala to. Ibig sabihin, o, tingnan mo nga yan. O, ilagay mo nga dyan. Titingnan ko nga.
Oh. Oh, ito yung tinago ko.
Oh, Jack. Oh, Jack. Ay, kulang-kulang pala eh. A. A. 2. 5. 7. Asan yung 3 tsaka 5? Bakit hindi mag 3 tsaka 5?
May 3 box. Wala ka namang inanong 3.
Pares-paresin mo nga, tiga apat, apat na 1, apat na 2, apat na 3, apat na 4, apat na 5. Ayan ang task mo.
Gumawa na ako assignment.
Gawa ka na ng assignment mo doon. Boring kang kalaro eh. Madaya ka eh.
Ikaw yun!
Maduga eh. Gilgilin mo mabuti ngipin mo na na. Parang, tingnan mo, oh, nakakangiti ka ng ganyan ng ano mo, kababae mong tao.
<laughs>
Ang kapal na naman ang dikki mo.
Sa kapay.